Hey, what's up, everyone? Panoorin nyo mga highlights ng mga nakaraang video. Welcome to my channel. Hello! Welcome back to my channel, Don Pulubi Vlog. And today's video is episode 3 of Small Charity. At of course, di natin magagawa to kung hindi sa tulong ng isang guro. Kahit retired na siya, ay continuous pa rin ang kanyang pagsiserbisyo sa kanyang lugar na si Mrs. Ana de la Cruz. At of course, hindi rin mangyayari yan kung hindi sa pahintulot or cooperation ng kanilang head teacher na si Sir Janel or Hinel S. Gomez at ang kanyang administrative officer na si Sir Christopher Dios, D. Dios. Alright, maraming salamat sa inyo, sir. Palakpakan natin yan. At syempre, hindi rin magagawa o hindi mai-distribute ang mga gamit ng mga batang ito kung hindi sa tulong ng kanilang mga teachers. Alright, so maraming salamat po sa inyo para mai-distribute itong mga binigay ng mga butihing sponsors. Kaya panoorin natin to.
Tayo bibigyan ng mga notebook nyo. Pasensyahan nyo na lang, ha?
Siya si Madam Ana de la Cruz, sipag ni Madam Imelda. Teacher din si Madam Ana. Retired na po. Madam, ato di bagi ti maysa nga grade 3.
Thank you po for sharing your blessing, lahat ng donors. Andi bale, ada. At sabi mo na yung tagikuan, ballpen, pag nagbigay ka.
Ito yung mga donors natin.
Oh, ito yung mga donors natin. Sandra Grande, Fame, Mingy, Rodel Crescencia, Nida Laweg, Chofilo, ay, Solomon, ay, Jidik.
Mingy, Nida Laweg, Jidik Solomon, Armando de la Cruz.
Oh, Armando de la Cruz. Tsaka yung ay, si vlog, ano yung vlog? Don Pulubi Vlog.
Please lang, sabihin niyo sa mga nanay niyo, please.
Subscribe, Don Pulubi Vlog. Anong sagot?
Paglaki nyo din, alam nyo balikan yung pinanggalingan nyo, ah.
Kayo din ang magbibigay sa mga bata.
Kaya grade 6, grade 1.
Okay.
Ma'am, grade 6, grade 1.
Ano sasabihin?
Grade 2, kumusta kayo? Mag-aral kayong mabuti, ah.
Okay, may mga nag-sponsor kay ma'am na mga notebook nyo. Anong sasabihin? Sana ganun din sila, ma'am.
Si Bayaw, Armando de la Cruz, Don Pulubi Vlog. Sabihin sa nanay nyo, i-subscribe. Please like, Don Pulubi Vlog. Ha? Oh, nandyan din yung si Jimmy Aya from Baginay, pero nasa Japan.
Wow!
Si Nida Lawang from La Union, pero nandun sa Canada. Sandra Panes, taga Baginay, pero nandun sa Hong Kong. Puro imported na.
Mga imported.
Si Peggy Mengi, taga Baginay din, pero nasa Canada. Si Armando de la Cruz, kapatid ni Madam niyo, nandun din sa Canada. Tapos si Don Pulubi Vlog, nandun sa Dubai.
Wow! Mga bigatin ang ating sponsors.
Sa uulitin po. Ay.
Kanino, ano naman yan? Umupo ka na, kanino naman yan? Okay, balik sa upuan, Cyrus.
Ah, sino wala pa?
Oh, si Ma'am.
Ah, meron na dito. Meron na lahat? Ano sasabihin? Mag-thank you naman, ah.
Ah, itaas yung kwan. Itaas yung ballpen. Itaas yung notebook. Ah, taas lahat. Yan. Ah, ulit. Thank you po.
Ano sasabihin niyo? Itaas niyo yung mga notebook niyo. Sa mga sponsors natin, mga sponsors pala natin, Armando de la Cruz, Don Pulubi Vlog, please subscribe. Nida Lawang, Femen G from Baginay, pero nasa Canada. Sandra Panet, nasa Hong Kong. Ajidik Ayap, nasa Japan. Ang dami nila, no? Nida Lawang from Canada man.
Pink. Blue. Pink. Yellow.
Wen, bagkatan di ko.
Ikaw, blue, white. Orange. Ay, hindi na. Yay! Sino pa?
Bahag pare.
Okay.
Hintayin niyo si Madam Nora. Ano sasabihin?
Ayan po. I hope nagustuhan niyo yung mga video na pinakita ng mga elementary schools sa kanilang pasasalamat sa mga nag-sponsors sa kanilang kagamitan. Sana nagustuhan niyo itong video ito. So, maraming salamat ulit at please don't forget to like, share, and subscribe. At syempre, hindi pa nakapag-subscribe ay paki-subscribe naman po. At huwag niyong kalimutan na mag-like, comment, i-share niyo na rin sa mga kaibigan niyo, and subscribe. At please, huwag niyo pong i-skip ang mga ads para naman sa ganun ay pagka palaki natin itong channel na ito ay mas marami pa tayong matutulungan. Kung meron kayong comments, please comment down below. At kung sino man ang may gusto ring tumulong o mag-share. Maraming salamat po sa mga sponsors at napansin ko na parang dumadami na at medyo Palawak ng palawak yung mga sponsors natin. Meron nang naidagdag na dalawang bansa na tumulong. Kasi nung last two previous videos ay from Canada at saka Middle East. Ngayon, meron na tayong naidagdag na from Hong Kong at Japan. Okay. At syempre, huwag niyong kalimutan din si Don Pulubi na ipaparating natin ang mga tulong na ibinigay sa mga sponsors, sa mga batang nag-aaral. Malaking tulong na po ito para sa kanila. Okay. May gagawin naman tayong episode 4 at ito'y medyo nakaka-touch din na istorya ng isang former OFW at na-touch ako sa kanyang comment sa aking previous videos. Kaya ito siguro at pagtuunan din ng pansin para sa ganun ay matulungan naman siya. Kaya panoorin niyo to, itong galing sa former OFW nito. Sa puso ng bawat isa sa inyo na sana matutulungan natin ito.
Hello, Kuya Don ng Don Pulubi Vlog. Recently, napapanood ko yung mga vlogs mo. At nag-umpisa ka na rin pala sa pagcha-charity. Ako, Kuya, ay hihiling din sa iyong ginintuang puso na sana matulungan mo rin ako dahil dati rin akong OFW na nagkaroon ng matinding sakit. Kaya napauwi. Ako ang breadwinner sa aming pamilya at inaasahan ng pamilya. Sana ako ay iyong mapansin at matulungan din, Kuya. Ito, dito ako ngayon nakatira sa aking kapatid na binigyan naman na ako ng konting maliit na tirahan dahil wala rin naman silang hanapbuhay. Kaya ako ho ay humihiling ng munting tulong po sa inyong lahat na ako ay mabigyan ng pambili ho ng gamot. Maraming maraming salamat po.
Okay po, so napanood nyo na yung kasaysayan o istorya ng isang OFW. Kaya kung sino man po sa inyo ang may mabubuting loob o merong sobra-sobra sa inyo na bendisyon ay kung gusto nyong tulungan o makatulong ay pwede lang kayo mag-comments sa aking channel o kung gusto nyong may parating sa kanya o kaya ay pwede rin kayong magdirekta o mag-message sa kanyang Messenger. God bless po. I love you all.